Hello mga kabato, sa ating session uli, ano usually ninyong ginagawa kapag nasa session kayo? 4 na oras yan, so medyo matagal-tagal. Ayan, ako naman malimit kumakain lang kasi minsan kapag nagbababad ako sa cellphone, sumasakit ang ulo ko. Kaya hindi ko magawa habang nasa session. At saka inaantok din ako, pero usually hindi naman din ako makatulog. Ewan ko ba bakit ganito lagi na hindi ako talaga makatulog. Sa mga baon pala, ano usual yung baon? Ako, ayan. Gusto kasi na may mainit na sabaw, kaya yan mo order ako sa, alam nyo na, Chowking na may, ng wonton, ayan, at ng chow fan. Yan ang usual kong binabaon. And then, meron din syempre siomai. Napakasarap niya na, no? At hindi talaga nakakasawa. Pero di ba nakakapanghinayang yung 4 na oras na pwede mo sana magamit sa iba pang mas mahalagang bagay habang nandito tayo sa mundo. Kaso talagang wala tayong choice kundi pagtiyagaan ng 4 na oras na babad dyan sa dialysis. At malimit habang nandyan ako sa dialysis, kung ano-ano na rin ang naiisip ko. Nakikita nyo, hindi na tayo halos makangiti. Sino pa ba sa inyo nakakangiti? Ako parang yung aking mga nerves sa mukha, yung mga ugat ko, parang pabagsak na ayaw nang umangat, ayaw nang tumaas. Kaya hindi na ako makangiti halos kahit na makipag-usap, parang tinatamad ako. Kayo ba, ganun din ba? Nga halos hindi kayo, kahit makangiti man lang sa kanila, halos hindi nyo mangitian. Dahil nga parang yung ating ang lakas natin ay nire-reserba natin sa ibang mas mahalagang bagay. Hindi ko alam kung sino pa sa inyo ang nakakasilayan pa ng mga ngiti sa kanilang mga labi. Ako parang bihira na rin. Talagang hindi ko na maibigay sa mga kapwa ko ang aking ngiti. At napapansin ko, napakabilis ng panahon. Parang wala akong nagagawa sa maghapon. Parang hindi ko maibigay yung best ko sa maghapon. Gusto ko sana may mai-contribute sa mundong ito, pero hindi ko alam kung paano ko pa maibibigay yung aking lakas para sa contribution ko dito sa mundong ito. Minsan pilitin man natin ang ating sarili na iangat, na makabangon, pero talagang napakahirap pa ng pinipilit para tayong hinihilang pababa talaga kahit ng mundong ito, kahit walang humihila sa atin, para tayong hinihila ng mundong ito, ng energy niya pabagsak. Naramdam na ramdam ko yung pagbaba ko. Minsan may pinaplano akong gawin pero hindi nangyayari. Hindi ko magawa yung mga gusto kong magawa na magiging accomplishment ko for the day. Kaya minsan sinusulat ko na lang bawat bagay na gagawin ko pero wala pa rin, hindi ko pa rin nagagawang gawin. Kung tutuusin, napakaswerte ng mga may mga healthy na katawan, ano? Kaya kayo dyan, mga healthy, panatilihin nyo healthy ang inyong katawan. Huwag kayong magaya sa amin sapagkat napakahirap, ang dami. As in, pabagsak talaga ang magiging mundo natin.
Parang hindi na tayo aangat kapag nasimulan na natin ang dialysis. Hindi ko alam kung may pag-asa pa. Ang pag-asang inaantay natin na matupad pa ang mga pangarap, na muling maibigay, masilayan ng ating mga ngiti sa ating mga labi. Na pag-asa na manunumbalik ang ating lakas upang magamit natin ito sa pagkamit ng ating mga pangarap. Kayo ba umaasa? Meron pa ba kayong inaasahan o umaasa pa sa ating kalagayan na to? Meron ba tayong maitutulong sa ating pamilya upang umangat-angat? May silbi pa ba tayo sa mundo sa ganitong kalagayan natin? Ang daming katanungan ang sumasagi lagi sa aking isipan. Bakit tayo nagkaganito? Meron bang dahilan ang bawat bagay na to? Nakakapanghinayang kasi ang bawat oras na nasasayang sa pag-stay natin dito sa dialysis. Bagamat nababatid natin na ito lamang ang makakapagpadugtong ng ating buhay. Meron pa bang kasiyahan na nag-aantay para sa atin? Meron pa bang darating na pag-asa na nag-aantay para sa atin? Hindi ba kayo naboboring na lagi na lamang ganito ang ating kalagayan? Na lagi na lang every other day pupunta sa silyang ito? Hindi ba nakaka-bored ang maghapon na nasasayang yung oras natin sa pag-upo sa silyang ito? Kakain lamang tayo at uupo. Pagkatapos niyan ay uuwi na at magpapahinga sapagkat hindi na natin kayang i-handle pa ang mga susunod na gawain. Hanggang saan tayo susubukin ng ating pananampalataya? Hanggang saan tayo susubukin ng ating tatag na mapagtagumpayan at makastay sa ganitong kalagayan? Alam nating bawat oras na lumilipas, hindi na natin maibabalik. Kaya ang ganitong kalagayan natin ay nakakabored sapagkat napakatagal ng oras natin na nasasayang dito sa upuang ito. Gustuhin man natin magkaroon ng silbi ang 4 na oras na pag-stay natin dyan. Minsan ay inihila na lamang tayo ng antok at ng hindi magandang kalagayan. Kaya ito, bago umuwi, chinek ang aking BP from 140/70. Bumagsak naman siya ng 110/70. Ayan. At pagkatapos niya matanggal, ma-stop ang dialysis, maya-maya ay nanumbalik na naman sa 130/70 naman. Kada punta natin dito ay masakit ang ating hinaharap.